Uy.
<laughs> Lapit na birthday mo.
Oo nga.
Anong gusto mo regalo? Uy, Pitoy!
Ah, oh, oh.
Ano na?
Ha?
Hindi mo ako sinasagot. Gusto ko kapag binigyan kita ng regalo, yung talagang gustong-gusto mo.
Oh, <laughs> ako naman, ano lang naman ako eh, mababaw lang mga kaligayahan. Madali ako i-please. Tumingin ka lang sa paligid mo, malalaman mo na kung anong gusto ko. Saan ba tayo pupunta?
Hindi, malalaman mo rin. Teka, teka. Oh, kaliwa, kaliwa. Kaliwa, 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 kaliwa.
Okay.
Yan, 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 yan.
Ano ba?
Oops, teka.
Ano?
Oops, teka.
Ano?
Okay, diretso, diretso.
Diretso. Oo. Oh, oh. Saan ba tayo pupunta?
Diretso. Kanan, sandali lang.
<laughs> Ano ba to?
Kanan konti, kanan konti, kanan konti.
Kasi... Oo. Oh.
Okay. Oh, ready ka na? Nandito na tayo. Ready na.
Pwede saan? Ay, thank you, thank you. Ay, thank, thank you, thank you. Salamat. Oo nga, salamat. Happy birthday, pare. Thank you, thank you, thank you.
Happy birthday, Pitoy. Sana'y magustuhan mo ang regalo ko sa'yo. Teka, ang regalo ko sa...
Ano
<laughs> Ang regalo ko sa'yo, matagal mo nang tinitingnan sa magazine.
Hindi nga. Binili mo yung nasa magazine?
Ano ba eh? Akala yata nito, hindi ko alam na nagpaparinig ka.